Ano ako? Magpa-practice ako mag-Sherpa eh. Ha? Mag-Sherpa.
Good morning! Andito tayo sa Rotypeak. Ah, ang ganda rito. Kung gusto nyong pumunta rito, huwag kayong magdadala ng mga ordinaryong sasakyan dahil sobrang hirap ng paakyat ng daan. Rough road at saka putikan. Kailangan naka four by four kayo lahat kung sino man ang pupunta dito. At maganda, maganda dito. Hindi kayo lugi sa pupuntahan. May mga ano, mag-overnight, mayroon din dito mga yan, mga room, mga kubo-kubo. Yan, no. Hmm. Yan. Napakaganda. Ayan. Ah. Dito, dito ito sa Mindanao. Ayan. Napakagandang location dito. Talagang adventure ang pupunta nyo. Sa daan pa lang sobra. Hindi kaya dito ang mga sasakyan na, na ano, mga S U V, di pwede. Sobrang rough road tsaka putik. Ang nakakaakyat lang dito pag basaan kalsada, four by four. Yun, magre-rent kayo ng four by four para makaakyat kayo dito. Napakataas na kalsada to, napakataas na daan, nasa bundok mismo talaga. Ayan. Rotypeak ang pangalan dito. Ayan, ang ganda ng view. At saka pag wala kayong four by four, habal-habal. Habal-habal ang sasakyan nyo, napakalayo ang tatakbuhin nyo. Pag habal-habal, nakakapagod. Ito dito yung mga overnight, ayan ang maka, mga tent ang makukuha nyo. Ayan. Oh.
Ayan. Sobra dito. Pero maganda. Napakaganda ng lugar. Sulit. Ayan. Tutur ko kayo para alam nyo. Ayan. Ayan, ito mga habal-habal yan. Ito yung nagbabiyahe dito, papunta dito sa taas. Ayan. Ayan, ito. Ito yung mga sasakyan papunta dito sa taas. Ito maghahabal-habal, ito mga habal-habal group to.
Hello sir, good morning.
Oh, ayan. Mga taga rito. Ito, ito ang kanilang ano, sasakyan na habal-habal.
Riders. Shout out Rotypeak.
Ayan. Oh. Ito yung mga habal-habal boys.
Habal-habal, Rotypeak. Ito yung pinakamagaling sa amin.
Ayan oh, pinakatutoy pa oh.
Si Kuya Umbit.
Pinakamaster ata magdala ng motor to ng habal-habal.
Oo.
Ayan. Kaya kung pupunta kayo dito,
ten years na itong naghabal-habal, sir.
oh, ba, tutoy na tutoy pa oh.
Oo. Pero yung ano, yung edad niyan, forty na.
<laughs> Ayan lang. Oh. Kaya kung pupunta kayo dito, hindi pwede dito yung mga ordinaryong sasakyan. Kung wala kayong service ng four by four, itong, uh, ito ang sasakyan nyo. Habal-habal. Magkano nga kuya po mabayad dyan?
seven hundred, sir, balikan na yan.
Uh, seven hundred round trip. Kung marami kayo, di maraming habal-habal. Ayan.
Babay ka masam.
Oo.
Balikbayan to vlog.
Habal-habal adventure.
Uh, maganda rito. Pag ano, pag napunta kayo. Anong nakakasakop? Mindanao pa to, di ba? Mindanao to na?
Oh.
Mindanao. Mindanao. Maganda dito.
Sub-Saharan Mindanao.
Ah, ayan. Ayan, ito yung mga abutan mo rito pag pumunta kayo. Ayan, oh. Ito. Ito yung mga titirahan pag nag-check-in kayo dito. Overnight. Ayan, ang ganda ng view. Hindi kayo sulit pag pumunta kayo dito. Ayan.
Ayan sila mga tourist, mga turista.
Meron ako.
Ayan, may swing pa oh. Dito kayo.
Sino next?
Balik yan, sir. Babalik yan.
Hmm. Ayan oh. Hmm. May drone, nagdo-drone sila eh.
Ako kasunod ni James.
Mga turista. Okay, hanggang dito na lang tayo. Oh.